Matagal na nila tayong pinagmamasdan, pilit sinusubukang paghiwalayin. Maski ang ating mga katawan, nagmistula ng mga selda sa mga salitang nagmamakaawang makalaya, ngunit hindi pinagbibigyan. Silang may mga rehas at mapagmatsyag na mga mata. Silang mga nagdidikta na mauuwi lang ang lahat sa sakitan, na hindi kakayanin ng iyong mga kislap ang aking kalungkutan, na ang ihip mong mabangis ay walang ibang dala kundi kapahamakan. <laughs> Pero mahal, gabi-gabi, hindi ko mapigilang mamangha sa gandang dala ng pagtatalik ng mga tala at dilim. Hindi ko makita ang peligro sa hanging mabagsik na walang ibang hinangad kundi tulungan ng mga alon na maabot ang dalampasigan. At paikot-ikot lang tayo, mag-iba man tayo ng anyo, magpatalon-talon man tayo sa iba't ibang panahon, sa ating muling pagkabuhay ay bumabalik tayo dito, sa ating ikaw at ako. Palibutan man tayo ng mga taong tatawagin nating sila, ay patuloy tayong pinagtatagpo ng mga salitang mahal kita. Ilang beses na tayong umalis, ilang beses na tayong bumalik, kaya mahal, hindi na ako natatakot ngayon. Alam kong kahit nakapikit ay matatagpuan kita, dahil ang ating mga puso ay natutunan ng sumayaw sa dilim. Gumising man ako sa mga panahong hindi tayo magkakilala o may iba tayong mga kapareha, sa susunod na buhay susubukin nating muli. Kahit ganito nila tayo laging pinagmamasdan. Palaging inaabangan ng isang hiwalayan, bahagharing hindi sapat na malaman ang pinagmulan, pilit hinahanap ang dulo at katapusan. Gaya ng sa kung paano nila sambahin ang karimlan, tuwing linalamon ng buwan ng araw sa papawirin. Pero ni minsan, hindi nagtagumpay sa dalang sinag ng bagong umaga. At ganito, tayo palaging magpapaalam. Kagaya ng ulan, iligaw man ng mga ulap sa tuktok ng kabundukan, anurin man sa ilog na rumaragasa, ay mahanap at mahanap ang daan pabalik sa karagatan. Kagaya ng bulkang pilit pinatatahimik ng mga naglalakihang mga bato, kaya pa rin pagbitak-bitakin ng lupa, di kayang pigilan ng sidhi ng kagustuhan nating kumawala. Heto, ang aking walang hanggan, na kahit ngayon ay nanginginig at kulukulubot na, ay hindi pa rin tumitigil na abutin ka. Heto, ang aking mga hiyaw, na kahit matagal ang pagbalik ng kanilang alingawngaw, ay lalo mo lang matutuklasan kung gaano kalalim ang pag-ibig na pinanggagalingan. Heto, ang aking mga tula, palihim mang baybayin ang mga salita, baguhin man ang hubog nila at dalhin ng mga bantas sa kung saan ay bumabalik sa kanilang pinagmulan. Lahat Inialay ko sa'yo. Bumabalik parate para hilumin ang hati ng dalamhati, para hanapin ang ugat ang mga sugat, para yakapin ang aking ibig sa pag-ibig. Kaya, panoorin lang natin silang mapagod bigyang wakas ang ating storya dahil pagkatapos ay hindi ito magtatapos, andito na naman tayo. Tapos sigurado pa rin ako, dito. Tapos sa agos ng universo magtiwala lang tayo. Tapos hindi mahalaga kung huli na o andito pa lang tayo sa simula dahil patuloy lang natin siyang dudugtungan. Lalapit ako't muling sasabihin, pakiramdam ko nakilala na kita. Susundan mo ng, bakit nakatingin silang lahat sa ating dalawa? Ngingiti ako at sasabihin, mahal, hayaan lang natin sila.
Matagal-tagal din nawala ng gana, pinagmamasdan ang dumaraan. Lagi na lang matigas ang loob, sabik na may maramdaman. Di ka man bago sa paningin, palihim kang nasa yakap ko't lambing. Sa bawat pagtago, di mapigilan ng bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Kung may darating man na umaga, gusto kita sanang muling marinig, marinig. Ngiti mo lang ang nakikita ko, tauhin man ng silid. Walang papantay sa'yo, maging sino man sila. Ikaw Ang araw sa tag-ulan at sa maulap kong umaga. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo, maging sino man sila. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo, maging sino man sila. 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 Walang papantay sa'yo, maging sino man sila.